Si India ang roommate niya, no?
Oo nga daw. India! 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 Ay, award.
At usap-usapan nga po dito sa mundo ng internet, ito namang pambato ng uh, India na kung saan ay gumawa ng issue kamakailan lang dahil hindi di umano siya namansin dito habang tinatawag siya dahil ngayong araw ay registration, fittings at photoshoot ng mga candidate dito pa rin sa Miss Universe twenty twenty-five. So narinig nyo mga kapolitika at nahulikam itong uh, eksena na kung saan ay habang tinatawag ng mga Filipino vlogger itong si Miss India ay hindi di umano ito nag, uh, namamansin. So agad ito nag-viral at pinag-uusapan ng ating mga netizen ang posibilidad na ma-unplace itong kanilang pambato dahil sa attitude problem. So itong pambato ng India is masasabi natin na malakas, matangkad at talagang uh, malaking babae itong pambato ng Miss India para ngayong taon sa Miss Universe twenty twenty-five. So naalala ko sa kanya yung uh, pambato ng Miss India rin nung panahon ni Michelle Marquez Dee na kung saan isa hanggang top twenty lang ata yun or first cut lang yung kanyang uh, ano yung kanyang ranking doon sa time ni Michelle Dee. So ngayon is kasi meron din daw behavior issue yun mga kapolitika, and ngayon magbabalik na naman itong uh, attitude issues ng uh, Miss India. So baka ma-unplace or baka first cut lang itong kanilang pambato at yun ang ating abangan. So ngayon naman is balik tayo dito kay uh, Ahtisa Manalo dahil hanggang ngayon ay sentro pa rin ng atensyon itong ating pambato sa Miss Universe twenty twenty-five na si Ahtisa Manalo. So all eyes on her, lahat ng mga camera at talagang pansinin siya ng publiko dahil namamansin mabait rin itong ating manok sa Miss Universe twenty twenty-five. So gayahin niya yung ginawa ni Emma Tiglao na kung saan ay yung mga Thai doon ay kinakailangan na kaibiganin niya. Okay, kasi yun ang magsusupport sa kanya sa kanyang journey dito sa Miss Universe. So kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, posible nga bang ma-unplace itong si Miss India dahil sa ugali na kanyang ipinakita dito, or baka naman nagmamadali lang siya kung kaya hindi niya daw narinig itong pagtawag ng mga vloggers sa kanya? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel para updated kayo sa ating mga latest issue.